Akala ko puro saya lang. Mali pala.
Wala tayong lutuan.
Puro na lahat nakakalimutan eh.
Okay lang din palang magutom.
Bumubula na yung bibig nando.
Guys, nawala yung drone! Sobrang mapanganib tong ginagawa namin ngayon. Ako si El, isang gamer. Kaya ang madalas na ginagawa ko ay maglaro, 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 at maglaro sa loob ng apat na sulok ng kwarto na to. Hanggang isang araw, nakapanood ako ng mga taong nagsasaya sa labas, kasama ang kalikasan. Ang saya nila panoodin, pero nakaramdam ako ng lungkot kasi kahit nandito ang mga bagay na makapagpasaya sa akin, para akong isang bilanggo na nakakulong sa loob ng kwarto na to. Oras na siguro para bitawan ko to. Tara, samahan niyo ako. Labas tayo. Ay, wait lang. Ayoko nga iwan to. At syempre, may mga kasama ako.
Camper Player 2, Fernan.
Cover player 3! Jan Jan!
Hey, it's your camper player for Jerson.
At syempre, ako si Camper Player 1, L. Samahan niyo kami sa aming mga lakbay. Kami ang Gamer Outside the Room. Yo guys, time check lang no. 9:14 na kami nakaalis. Ang usapan natin anong oras?
AM.
6 a.m. Ano sabi mo nan?
6 a.m.
6 a.m. kami dapat aalis pero 9 na kami nakalabas guys. Nagising ako 6:30 a.m. Medyo late pero pasok pa din naman. Nakaligo na ako, nakabihis na ako, tapos sila tulog pa din. Bihis na ako, lumabas na ako ng pinto, meron akong dala-dalang marshmallow.
Eh, ano dad?
Naglakad ako sa pinto pero gising pa din sila. Parang ayaw nila gumising. Meron kaming aso doon, si Kratos, ginigising sila pero nagising ba kayo nun?
Oo, gising talaga.
Nagising kayo, tapos pero tulog lang ulit kayo.
Oo.
<laughs>
Nakagat ko sa paa.
Kala magkakaramis lang.
<laughs>
Next time guys, makikita niyo sa Kratos, pag malaki-laki na siya, isasama natin siya sa mga lakbay natin. Nananing hawak ko nan. Magka-camping tayo, ba't may PS5 kang dala? Wala ba kayong nalimutan?
Ay, meron.
Wala. Ano?
<laughs> Yung tubig.
<laughs>
Tubig.
Tubig, bigas.
Bigas.
Kasi nagmamadali na kami. Yung kuna pa yung kailangan yung pinaka-importante, ayun pa yung wala. Kaya maghanap kami ng tindahan dito na makakabili kami ng tubig sa bigas. Going. Guys, hanap kami ng mabibila ng bigas sa tubig. At tingnan nyo naman yung view. Uy. Malapit na tayo guys, malapit na tayo. Pwede siguro kung dito na lang tayo, no? Meron kaming yelo pero wala kaming tubig. <laughs> Ang galing, no? Anong dapat mong dalhin?
Tubig.
<laughs>
Kasi nakalimutan ko eh.
So guys, nakabili na kami ng bigas. Ito na yung bigas namin. 2 kilo, sakto na siguro sa amin yan. Tapos meron tayong tubig.
Pwede na to.
Kompleto na.
Ay, gag!
Bakit?
Ha?
Ano tayo magluluto?
Bakit ba?
Naiwan.
Yay! Ito na ang extreme.
O, tunay na challenge yan ngayon, mga impacto kayo. Kasi
Extreme camping, walang lutuan.
Extreme camping, guys. May tumawag sa amin tapos nalimutan pala namin yung <laughs> lutuan namin. Ang dami namin nalimutan.
Oo nga, dami na nakalimutan.
Paano to? Guys, sabi ko pa naman sa kanila, kumain na sila ng almusal. Pero ayaw daw nila kumain. Gusto daw nila, unang kain daw nila ngayong araw is doon sa may camping. Pero problema, wala kaming lutuan. <laughs> Nalulungkot ka na ba?
Sige, tara.
Oo.
Trahedya to, guys.
Puro na, lahat nakakalimutan eh.
Nance, may balita ako sa'yo maganda. Wala tayong lutuan.
Wala tayong lutuan?
Ang hirap palang mabuhay. Wala tayong nanay.
Wala tayong nanay na mauutusan ngayon, ma.
Wala tayong <laughs> dahil.
Paki ano nga po? Wala eh.
Okay lang yan. Unang sabak natin sa gera eh. Mga noobs pa nga lang tayo, level 1 pa lang tayo. Di natin alam kung anong gagawin natin. Marami tayong nalilimutan. Ganun talaga, gamers.
Paano nga ba uli magsaing?
<laughs>
Naluluto ba ang kanin sa sikat ng araw lang? Parang hindi naman.
Yung PS5, hindi nalimutan.
Yun ang mahalaga.
<laughs>
Ito mahalaga kasi.
Diyan na lang tayo magluto.
Ay, syempre.
Ay.
Mawala na lahat, wag lang ang PS5.
Ay, syempre naman.
Wala na lahat, wag lang ang PS5. Ganun kami mga gamers.
Mhm.
Okay lang di makakain basta makapaglaro. Tama?
Tama.
Tama, tama.
Let it go.
Let it go, let it go.
Let it go.
Can wander in the sky. Saan ba yung kawali sa kaldero?
Nandun sa may lababo, inurungan ko.
Inugasa mo.
Inugasan ko.
Tapos ang iwan doon.
Naiwan doon.
<laughs>
Mali, at least malinis na, di ba?
At least mainis na para sa second camping.
<laughs> Hindi nga lang nadala.
Oo.
Oo. Ang aga ng hugas para sa second camping ah.
Para sa second camp, oo.
Guys, tignan nyo. Uy, nature na kami. Nasa bundok na kami. Let's go! Slow down, slow down, slow down. Pababa tayo, pababa. Teka. Ah, babalik na ako, babalik na ako.
Baka may mangyari.
Baka mauna pa ako sa baba.
Oh.
Wait lang, maghubad na ako.
Yun na guys, malapit na kami.
Wow, wow, wow.
Maghubad na ako.
Uy, gagi, ang saya nito.
Wow, wow. Color blue siya, guys.
Kulay green yung tubig. <laughs> Parang mineral water.
Hindi ba dapat blue dapat ang tubig? Nasa labas na ako ng kwarto. Totoo na to.
Yon!
<laughs> Nasa labas na tayo ng kwarto, gamers.
Yon!
Guys, nandito na kami sa spot namin, oh. Uy. So guys, ito ay pumunta sa Edwin Farm Resort. Kasi syempre, dahil beginner lang kami, first timer namin, pumunta muna kami sa isang lugar na kahit pa paano safe, di ba? Di muna kami pumunta sa lugar na isolated na sobra kasi syempre, di natin alam kung ano yung mga nasa loob ng kagubatan, bundok, di ba? Kaya dapat safe lang tayo. Solo natin yung buong lugar.
Guys, eto na, nasa ilog na tayo. Wala na tayo sa kwarto oh. <laughs> Ay mga gamers natin oh. Teka, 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 marunong ba kayo lumangoy?
Hindi nga eh.
<laughs>
Hindi.
Hanggang dito lang ako.
Yun lang, di tayo marunong lumangoy. Pero guys, yung bantay dito, sabi daw, meron daw dong libreng life vest na pwede naming suotin pagka gusto namin ng lumangoy-langoy dito. Testing nga, tapak. Uy, ang lamig, ang dulas. Di pwedeng magtsinelas. Sabi dito daw, medyo mababaw lang. Pero doon banda, malalim na doon. Tapos guys, yung tubig daw dito, tumataas pa, tapos lumulubog tong bato-bato na to. Walang tao guys, oh.
Ayan. Ano ulam mo? Suso.
Wala kaming kasama dito. Solo talaga namin, oh. Kaya pala di mabuo kasi baligtad pala. Ayan. Ganyan yung tama. Wala nang tutorial, tutorial guys. Sabak na agad. Buti pa kapag nag-i-install ng games eh. Yes, yes, yes lang eh. Continue, continue lang eh. Accept lang, accept. Hanggang sa may ma-accept na virus. Kamusta?
Yan, hanggang tingin lang, hanggang tingin.
Hindi, ching chong eh. May Google Translate ba kayo dyan?
Tititigan lang natin siya hanggang mamaya. Tapos may instinct ka na natin kung paano buuin to.
Kaya natin to. Tulad ng mga langgam na nandito. Nagtutulungan sila oh. Tingnan nyo, nagtutulungan yung mga langgam dito oh. Ayun oh, nagtutulungan sila oh. Buhat-buhat nila yung isang malaking insekto oh. Dalawa silang nagbubuhat na no. Guys, dalawa yung langgam, kinaya na. So tayo pa kayang apat na mga tao.
Oo nga, no?
Dapat natin kayanin to. Okay gamers, malapit nang matapos yung tent. Ito pala yung unang problema na kinakaharap nila. Di nila alam, meron pa silang pangalawang problema na kailangan harapin. Yun na yung pagluto ng una naming makakain. Anong nangyari dito? <laughs> Bakit ito may takip? Ito wala nang takip. <laughs> Mali yata, mali, mali. Sabihin mo.
Black dog baka naman.
Ayun guys, time check tayo. 11:42 na. Kakatapos lang namin set up yung tent. Ngayon naman mag-set up kami ng...
Tara, set up na natin PS5.
Di pa nga tayo kumakain PS5 agad. Parang maling dinala ko yan ah.
Tara!
Okay guys, mamaya tayo mag-set up ng PS5. Kailangan muna natin kumain, kailangan muna tayo maghanap ng kawali sa kaldero. Kasi wala tayong dalang rice cooker eh.
Tara!
Guys, another problem. Meron kaming baso. Pero wala tayong kutsara, saka wala rin plato. Ang galing. <laughs> Puro disaster tong trip natin na to ah. First camp namin guys, puro ang dami namin nalimutan. Siguro hanap na lang tayo dito ng dahon ng saging, tapos magkamay na lang tayo, di ba? At total nasa nature naman tayo eh.
Opo.
Magkamay na lang tayo, okay lang yun. Mas masarap magkamay. Guys, nagbababa kami ng gamit, may napansin lang ako. Teka lang, teka lang ah, teka lang, lapit kayo.
Bakit merong ano doon? Sapatos na pang basketball. Lahat kami ito gamers. Gamers. Ako, gamer ako. Nakikita nyo naman sa vlog. Nag-game, may gaming channel ako. Saka sa damit ko, kita nyo naman guys. PlayStation, gamer talaga ako. Ito naman kasama natin guys, si Camper Player 2.
Gamer din ako.
Gamer ka din.
Gamer din, pero wala akong channel.
Gamer dito guys. Wala siyang channel guys, pero gamer din siya.
Wala.
Mga nilalaro mo.
Counter-Strike, CSGO.
Ah guys, CSGO. Ayun guys, Counter-Strike. Ayun guys, naglaro siya Dota 2.
Oh, Dota, Dota.
Nakaduo ko na siya. Saka Phasmophobia, naglaro tayo nun.
Pasmo, Phasmophobia.
Phasmophobia, saka mga ibang ilang zombie games. Marami, marami. Gamer ka din, di ba?
Certified gamer, yes.
Gamer. Ano mga nilalaro mo?
Ah, mga PlayStation games sa mga shooting games kagaya ng Valorant.
League of Legends, naglalaro ka.
Oo, naglalaro din ako nun. Pati na rin Mobile Legends.
Pati Mobile Legends.
Yes.
Okay, so certified gamer ka, kaya ka nandito.
Certified gamer nung bata pa lang.
Ngayon, <laughs> para makapag-computer.
Tumatakas ako para makapag-computer. Oh, hindi ako natutulog sa tanghali.
Pisonet, Pisonet, Pisonet.
Piso nito.
Okay guys, so certified gamer, tumatakas para makapaglaro. Nagka-cutting ka ba?
Ah, nagkakating din ako dati.
<laughs> So yun. Eh, kayo na bahala magtag sa mama niya.
Certified gamer.
Eto, dito tayo. Sa may-ari ng sapatos, sa may basketball shoes. Gamer ka ba?
Oo.
Anong nilalaro mo?
<laughs> Basketball. <laughs>
Eh di dapat, nasa court ka.
Ba't ba napunta ako dito?
Okay guys, so nabawasan tayo ng isang ano, camper player. Baka naman meron pang ibang nilalaro.
Yun, naglalaro ako Mobile Legends.
Ano pa?
Yung NBA 2K, ganun, PlayStation.
Ah, okay. Pagbigyan natin. Gamer na rin siya. Guys, meron din tayo ditong marshmallow kasi napapanood ko sa mga movie kapag nagka-camping sila, meron silang marshmallow yung tinutusok sa stick tapos parang pinapainitan sa apoy, sa bonfire. So gusto ko din gawin yun kasi pangarap ko yun na mapagkain ng marshmallow habang nagbo-bonfire. So mamayang gabi kapag ano, madilim na, gagawa tayo ng bonfire tapos magluluto tayo ng marshmallow. You know? So ito yung papaapoy natin guys. Sana mag-apoy siya.
Pag na maubos mo to, Gerson.
So guys, medyo nakaipon na kami ng ganito. Di ko alam kung anong tawag <laughs> dito. Pero susubukan namin paapoyin to. Kaya, hindi na. <laughs> Guys, dito tayo gagamit ng lighter. Ang gagamitin sa lighter, ganito. <laughs>
<laughs> Ba't niya tinapon?
Kasi kaya dito tayo gagamit ng lighter kasi meron akong baon dito. Ito. Gagamitin natin ito para makapagpapoy. Para makapagpapoy tayo, ikikiskis lang natin to. Tapos, kailangan yung spark nun mapupunta dito. Pero di ako gagawa nun kasi kung mapapansin nyo guys, oh, medyo, ano na siya eh, medyo pudpud na siya kasi nakapag-training na ako sa bahay eh. Kaya pagpapasindihin natin ay sila. So, kayo nang bahala. Naniniwala kung kayo na magpapoy. Ayun oh. Kikiskisin na lang, kikiskisin yan. Uy! Uy, konti na lang.
Kabahan siya, guys.
Guys.
Tama ba to?
Pag di natin napaapoy yan,
Ayan.
Hindi tayo kakain.
oh, walang wala makakakain sa atin. Tignan natin kung mapakapagpapoy siya.
Yan.
Ayaw guys.
Ako nga, matry nga, matry, matry. Patry ako niyan.
Sige, sige, sige. Ikaw na. Try, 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 try. Tignan natin kung mapapag-apoy niya to. Pag ganito, yan. Tapos kiskis mo pag ganyan. Yan, mas madiin. Parang binabawasan mo yung ano. Yan. Yan.
Yun, okay.
Yun. Kapag di nyo napagpaapoy yan, paano tayong kakainin? Hindi, pero wait lang. Bago tayo magpaapoy, maghanap muna tayo ng kawali, di ba? Ano, hanap muna tayo ng kawali.
Tara, tara.
Tara, tara, tara.
Ito oh. Dito lang tayo magluto. Baka kasya <laughs> ano dito, bigas.
Ilang bigas kasya dyan?
Mga 5 butil siguro eh.
Ulit-ulit na lang saing, no?
Oo.
Gutom ka na ba?
Gutom na gutom na ako.
Time check guys, 12. Pero wala pa kaming masasaing. Wala, di pa kami nag-almusal. Tara guys, pupunta namin si Kuya Edwin, yung parang caretaker dito sa campsite. Kasi wala nga kaming kawali sa kaldero. Di kami makapagluto. Susubukan namin na makahiram sa kanya kung meron siya. Sana meron siya. Kasi kung wala, GG. Naiwan po namin lahat ng gamit namin.
Super kalan, meron tayo.
Ay, okay lang po. Ay, ito guys. Thank you po.
Alam, medyo may itim itong panggamit ko ha. Okay lang po.
Ay, okay lang po, okay lang po. Thank you po.
Salamat po.
Ay guys, nakiram tayo kay Kuya Edwin. Ang bait ni Kuya Edwin. Piniram tayo ng kawali sa kaldero. Siyempre, babalik natin yan. At susuklian natin ang kabutihan niya. Okay guys, meron na tayong kawali sa kaldero. Ang kulang na lang natin ay apoy. So dahil mga first timer plan tayo, dapat may experience natin to para next time, kung mawala man tayo ng lahat ng kayong kahit anong bagay na kailangan pagpaapoy, marunong tayo, di ba?
Guys, nag-e-edit ako ngayon at hindi ko mahanap yung clip kung saan nakapagpaapoy kami gamit yung ferro rod. Ang dami naming nalimutan. Mukhang nalimutan din namin pindutin yung record. <laughs> Ang saya pa naman namin nung nakapagpaapoy kami. Bale guys, gumamit kami ng bulak tapos alcohol. <laughs> Tapos yung ferro rod, kiss, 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 kiss hanggang sa magliyab. Tapos ayun.
So ayun mga gamers, after ilang oras ay nakapagpaapoy na rin kami sa wakas. Gutom na kami. Di namin inasahan na ganun palang katagal kami makakapagpaapoy kasi akala namin basta kiss-kiss, usok, okay na, di pala ganun, mahirap din pala talaga. Parang sayang yung practice ko nung nasa bahay ako ah. <laughs> Pero okay lang yun, enjoy naman kami. Saka mas sumasarap naman yung pagkain, di ba, kapag pinaghirapan mo. At saka dahil first timer kami, gusto din namin ma-experience na kung paano makapagpaapoy talaga. Hindi lang basta gagamit kami ng kahit anong lighter o kahit anong pampaapoy, pangluto. Parang walang thrill sa amin yun kung ganun kadali namin magagawa yung mga bagay-bagay. Pero next time, magdadala na kami kasi sayang oras namin eh. <laughs> Sana kumakain na kami o kaya nakaligo na kami. Pero okay lang, sobrang enjoy namin dito. Pero gutom na gutom. At bago natin sila tulungan doon guys, eh may ganun akong gustong ibahagi sa inyo. May naalala lang kasi ako nung bata ako. May nakapagsabi sa akin na Minsan okay lang daw makaramdam ng sobrang gutom na gutom ka. Kasi yung pagkain daw na ayaw mong kainin o kaya yung ulam na ayaw mong ulamin, sumasarap. So sa isip-isip ko, paano naman mangyayari yun, di ba? Ano, nagbabago ba yung luto ng ulam? Yung gulay ba nagiging manok, baboy, karne? Hindi naman, di ba? So di ko siya naiintindihan, di ko siya nagets nun. Hanggang sa isang araw, ayoko ng ulam, ampalaya. Eh, bata pa ako noon, maarte ako sa pagkain. Kapag ayoko ng ulam, nagpapaluto ako ng itlog o kaya ng pancit canton. Tapos, ayun yung inuulam ko. Eh, sa pagkakataong yun, hindi ako nilutuan kasi wala eh. <laughs> Ayaw ko lutuan. Saka wala talagang maluluto. So, ayun, nagpagutom talaga ako hanggang sa pahapon na nag-aantay ako ng merienda, wala. <laughs> No choice, kundi tikman yung luto nilang ulam. So, ayun, kumuha ako ng kanin, kumuha ako ng ulam, binisa ko yung subo ko, ampalaya ulam. Pero habang kumakain ako, napapangiti ako kasi parang, oo nga no, totoo nga no, na parang sumasarap yung pagkain, yung ulam kapag gutom na gutom ka. Andun pa din yung pait ng ampalaya, pero parang okay naman pala yung lasa niya, parang medyo matamis naman pala siya. So, mula noon, parang hindi na ako nag-inarte kumain ng kahit anong ulam. So, nagpapasalamat din ako na nakaranas ako ng ganong klaseng gutom kasi natuto akong kumain ng kung anong pagkain na nandyan o kaya umulam ng kahit anong ulam na nakahain. So ayun, okay lang din palang magutom. Pero di ko naman sinasabi na okay lang talagang magutom ha. Siyempre, sino ba naman gustong magutom, di ba? Wala. Lalo na kung sa kadahilan ng gutom ka kasi dahil nagtitipid ka o kaya naman wala ka pambili o wala ka talagang makain. Ayun yung mga klase ng gutom na ayaw nating maranasan. Pero kung nandiyan ka man ngayon sa sitwasyon na yan, huwag kang panghinaan ng loob kasi lahat naman ng bagay kaya natin lagpasan eh. Lahat ng bagay kaya natin gawa ng paraan sa magandang paraan. Gamitin mo na lang siguro yung gutom na yan para magsumikap pa, para mas ganda pa yung ginagawa mo, para mas galingan mo pa. Darating din yung araw na mapagliliyab mo din yung apoy na yun hanggang sa di mo na maranasan yung ganong klaseng gutom. At kapag busog ka na, siguro ay naman yung oras para ikaw naman yung umabisan ng gutom ng iba. So ayun guys, dami ko na sabi. <laughs> Gutom lang to. Tignan natin ginagawa nila. Mukhang malakas-lakas na yung usok nila. Baka napagluto sila. Let's go! Ano na? Anong balita? Nan, anong ginagawa mo, Nan? <laughs> Gumagawa pa siya ng isang ano dito. Gumagawa pa siya ng isang lutuan namin dito kasi ayun, ay yung sinaing namin. Tapos dito naman, dito kami magluluto ng ulam. <laughs> Pero siguro na pwede ka ng ano, kumuha ng apoy doon, no? Magpapoy tayo, tapos lipat tayo, no?
Oo nga no. Oo nga no.
<laughs> Hindi natin kailangan to. Magkuha na tayo ng apoy dyan.
Oo nga!
Kamusta, kamusta? Anong nangyari dyan?
Eto, nakapagpaapoy na.
Ito.
Nakapagpapoy, pero kumukulo. Kumukulo na ba?
Check
Mainit,
Kumukulo na.
natin.
mainit.
Check natin.
Tignan nga natin.
Kumukulo na tiyan ko.
Lugaw pa rin.
Uy! Lugaw pa rin siya guys.
<laughs> Lugaw pa din. Ay, umaapoy siya malakas.
Okay na yun, okay na yun.
Pag mas lalo natin pinapaypay, mas lalong umiinit to.
Dahil sa, anong tawag doon?
<laughs> Hindi ko alam. Ano tawag doon?
Chemical ano, chemical.
Anong tawag doon?
Chemical romance. <laughs>
<laughs> Absent kasi, no? Absent.
Absent kasi ako ng physics eh, kaya hindi ko alam kung bakit umiinit
Check, check, check.
Okay.
Kumukulo ba?
Oh, wait lang. Yun, malapit na pero
Uy!
Ayun!
Medyo bumubula.
mainit. Ah.
May bumubula.
Medyo bumubula na.
Bumubula na yung bibigyan ng doon. <laughs>
<laughs> Gutom na. Guys, ang tagal-tagal ko nandun. Nagsasalita tayo doon. Nandun tayo. Kala ko okay na sila. Patingin nga, patingin nga. Uy, <laughs> ang bilis na maluto nun. <laughs>
Aray,
Yun oh, niluto na yung longganisa oh.
You know.
Ayos! Guys, the best longganisa to. Anong longganisa to, Nan?
Longganisang Bacoor.
Yan. Guys, pagka umuwi kami ng Bacoor, hindi pwedeng hindi ko matitikman to, hindi pwedeng hindi ako order to kasi sobrang lupit nito oh. Parang natikman na ata to ni na Boss King, no? Yung payaman, no?
Team Payaman.
Natikman na to. Nanay Leonix Longganisa. Guys, papakita namin sa inyo kung paano lutuin to. Sobrang lupit nito. Yung natikman ko to, naging favorite ko yung longganisa. Yung kumukulo-kulo, no? Tapos mamaya, ipapakita sa atin ni Fernan kung paano to lutuin.
Okay.
Medyo kakaiba yung way na pagluto dito eh. O baka yung iba alam na paano magluto ng ganito. Pero ipapakita pa rin namin sa inyo. Ah, PlayStation pala ito, gamer pala eh, oh.
Oh, sa bahay lang ako eh.
Ay. <laughs> Ngayon ko napansin na PlayStation pala yung t-shirt niya.
Sinama niyo ako.
Guys, tingnan niyo guys, tingnan niyo naman. Puputukin natin yan, oh. Yun oh, nag-i-squirt, oh.
Uy, grabe.
<laughs> Uy. Ang lupit, oh.
Nag-score.
Ang lupit niya, uy.
Uy!
Uy, ang sarap nun.
Uy, baka tamaan ka niyan. Ang init niyan, Gerson.
Ang init niyan. Kukulo. <laughs> Uy. Ang astig, no.
Uy!
Ay.
Parang laba yan.
Ayoko na.
Kumain ka, nag-enjoy ka pa. Sarap magluto. Eto na guys, kakain na kami. Meron tayo ditong sinangag saka longganisa. Ayos. Anong kulang? Tubig. <laughs> Tubig. Wala tayong tubig. Di, meron tayong tubig dyan. Yellow na lang, yellow.
Ito. Nandito yung tubig.
Mas masarap yung soft.
Soft drinks tayo?
Gusto mo niya soft drinks?
Meron ba?
Gusto niya soft drinks?
Ako gusto ko.
Ito, tara.
Ako gusto ko nun.
Tara, tara, tara.
Alak ata yan eh.
Hindi alak yan. Tingnan niyo, tingnan niyo.
Putik, may pagkain pala dito.
Uy! Gagi!
Oh. <laughs>
Gagi!
Di kasi kayo nag-aalongkat, di kayo nagtatanong.
Wala pagkain dito.
May pagkain tayo dyan.
Oh.
Kahit chichirya man lang sana meron.
Ay no. May kitchen na tayo.
Putik.
Dapat kanina pa tayo kumain kahit chichirya man lang sana, di ba?
Ito, ulam na to.
<laughs>
Grabe, food trip na naman.
May baon pala tayong ganyan.
Guys, di kasi kayo nagtatanong eh, di kayo nag-aalongkat eh.
Ulam natin to.
Kaya pa sa nagutom na gutom, di ko sinasabi na may pagkain pala doon. May tinapay doon, pwede nang kainin, pero <laughs> hinayaan ko magutom sila doon. So, anong masasabi niyo? Okay ba? Okay ba na nagutom?
Goods, napakaraming pagkain.
Okay.
Worth it yung mas masaya.
So, happy na, masaya na. Mas solid na.
Thank you, Lord!
Tara guys, ligo na tayo! Uy! Ang lamig! Wow! Ang tubig.
Yay!
Yes!
<laughs> Tara!
Yes! Yes!
Nakakuha! You know, matapang to. Guys, let's go!
Nakalulok ako.
Guys, nawala yung drone! Sumabit dun. <laughs> Sana makuha natin. Sana, kailangan kung hindi. Okay lang.